Mga kabugis, ang share ko naman sa inyo ngayon kung paano natin mapapabilis ng mapalago yung ating mga bougainvillea. Kunyari ganito ang bougainvillea nyo, kukunti ang sanga, kagaya rin dito, kukunti ang sanga, di ba? Kung paano natin magiging ganito palago, pakita ko sa inyo. Ito, ganito lang yung, kunwari ganito ang bougainvillea nyo, payat na ganito. Dito, mapapalago natin ng ganito. Kagaya nito, Wahid Alisa to. Mapapalago natin, siyempre, pero hindi natin papabulaklakin. Intentional natin mapalago muna bago natin pabulaklakin. Kagaya dito, ito, napalago ko din. Ang lalaki ng sanga. Ito, pwede sa mga kunwari, may mother plant kayo, gusto niyo paramihin ang sanga, pwedeng pwede itong gagawin natin. Pwede rin kung nag-aapura kayo, gusto niyo na matrim ng husto, mabonsai. O ganito. Siyempre, pag napalago nyo ang sanga, o nakita nyo, press na press na to. Ginawa natin ito dati. Pag napabilis nyo na pakapal ang sanga, madali siyang itrim kasi mabibilog nyo na, mapaganda nyo na ng ganito. Ito, pagka ganito, kalago ang sanga, kagaya dito, siyempre pag ginupit natin ito, trim na siya. Halos gaganon na. Isang abono pa, isang trim pa. Kunyari, tinrim natin ngayon ito. Kasi napalago na natin ang sanga, di ba? O, dami sanga. Titriman natin yan. Di malapit ng mabilog, mabonsai. Isang abono pa, isang trim pa, magkakaganito na. Ganito na kagandang pagkaka-shape niya. O, ganyan. Iyan ang gagawin natin kung paano natin mapapabilis na mapalago yung sanga, ang mga usbong, mga sanga. Dito, pwede na. Titriman natin ito, eh, maganda na to. Pagka titrim natin dito, maganda na siya kasi siksik na yung sanga niya. Hindi kagaya dito. Kahit triman mo ito, eh ganito naman, ang dalang ng sanga, pangit pa rin, di ba? Ito talaga, pinili ko talaga ito para isample ko sa inyo. Kasi ito, nagupitan kasi. May mga kinuha kami dito, cuttings. Kahit dyan. Ganito lang ating gagawin. Kunwari, number one natin yung gagawin lang. Kung kulang yung lupa niya, ganyan lang natin ng konti.
Pagkaraan, dagdagan natin kasi kulang na. Dito na tayo kukuha. Kuha na ito, bulok na ito. Dito sa tabi ko. Ayan, pwede natin dagdagan. Ano natin, una natin gagawin. Number 1, dagdagan natin ng lupa. Pero mas maganda kung kukuha kayo ng kahoy na konti, ganyan nyo lang yung mga gilid, yung mga nakadikit. Dagdagan nyo lang ng lupa. Dito lang tayo kukuha. Eh, marami dito eh. Ito nyo, bulok na bulok na yung mga ipa ko dito. Oh. Dagdag lang natin. Itong pwesto ko, matigas, daan, pero dito sa gilid, ipa na. Pakita ko sa inyo paano natin mapapalagot, mapapaganda natin ng ganun. Mapapasip natin ng mabilis. Number 1, tanggalin natin yung mga sanga na pangit. Pag-uusbungan natin siya ng panibago. Pero hindi natin pabubulaklakin ha. Palalaguin lang natin. Kasi kahit na-trim natin ito, ganito kadalang yung sanga niya, walang saysay, di ba? Hindi mo natin makikita na ganito siya kaganda. Kapay pa to eh, dapat pa ganyan. Ayusin ko na lang pagka, ano, abunuhan lang natin siya ng ganito. Purong urea. Mabilis siyang lumaki, mabilis siyang lumago yung mga sanga niya. At kung gusto niyo na matrim na maaga, mapanip nyo, mapaganda niya yung shape niya, bilog niya, bago niyo siya pabulaklakin, ito gamitin niyo. Urea muna para lumago. Lagyan natin ng ano dito, isang kutsara lang. Pero huwag yung apo-apaw, kalos lang. Yan, saktong kalos lang na ganyan. Lalagay lang natin sa gilid. Lalagay sa puno, nabangga eh. Dapat huwag sa puno. Alisin lang natin sa puno. Yan lang sa gilid. Ito pa isa.
Sabi ko nga, ulitin ko, hindi natin ini-interest yan na pabulaklakin. Interest natin, palaguin lang natin. Ay, isang kutsara lang na ganyan karami. Oh. Diyan lang sa gilid. Yan, ganyan lang natin. Ngayon, didiligan natin agad, siyempre. Ito madaling malusaw, sandali lang malulusaw ito. Basta huwag nyo lang ilalagay sa may puno. Tatantyahin nyo lang naman kung sakto na yung tubig. Na huwag siyang tatapon. Bukas uli kung ano, o magpara kayo ng isang araw, saka nyo diligan, pwede na. Ganyan lang. Yeah. Pagkaroon ng 1 month, mapapansin nyo, marami na siyang usbong, ganito na, magkakaganito. Sa loob ng 1 month, marami na siyang magiging usbong. Kung ayaw pa rin ninyo na pabulaklakin, gusto pa ninyo, pakapalin pa rin. Kunyari, 1 month na nilagay nyo. Umpisa ngayon, magbilang kayo ngayon. Pagdating ng 1 month, lagyan nyo uli. Pero kung gusto nyo ng pabulaklakin, lagyan nyo ng triple 14. Pero kung ayaw nyo pa, gusto nyo palaguin nyo, lagyan nyo na lang uli, kalahati na lang na urea. Kasi nag-usbong na siya, malago na siya. Pwede nyo lagyan, kalakalahating kutsara na lang. Papapabilis ninyo yung pagpapalago na ganito. Sabi ko nga, kung gusto nyo matrim ng mabilis na ganito, malago, then nyo, ang ganda nito. Wala siyang bulaklak pero fresh na fresh yung dahon niya, ang ganda. Variegated, maganda na siya na ngayon. Ganyan din yung, ano, yung pot niya, parehas lang. Basta ganito ang kalaki ang pot, pwede nyo nang lagyan ng isang kutsara sa umpisa na urea. Baka naman yung maliit lang yung pot niya, kaya maliit masyado yung ano, bougainvillea, nilagay nyo na isang kutsara, baka sumobra naman. Ganito kalaki ang pot niya, ayan o. Saka yung bougainvillea, matanda na, ganito kalaki. Palalaguin lang, hindi yung mga baby na bougainvillea.
Diba? Napaka-effective nito. Ito yung ano, ang tatak nito 4600. Mapapalago natin ng ganito kalago. Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa panonood nyo ng mga video ko. Bye-bye!